Place 17 June, resulting in injury to a Philippine Navy personnel. So we have the narration that on 17 June, 6 Philippine vessels took part in an attempted resupply operation. None were able to reach the second Thomas Shoal, where a unit of Philippine Marines is stationed aboard the BRP Sierra Madre, a grounded warship. Since the Chinese Coast Guard intercepted and targeted all the mission vessels, including the rigid-hulled inflatable boats, puncturing them using machetes, knives, and pikes, rendering them immobile. The Chinese forces also confiscated 8 weapons from the Filipino troops after boarding one of the RHIBs and destroyed the boat's communications and navigational equipment, as well as the personal mobile phones of the Filipino personnel. Okay, so we specifically urge that the AFP personnel present at the Ayungin Shoal during the incident should be present this morning, and we have asked Seaman First Class Underwater Operator Jeffrey Facundo. Are you present? Andiyan ka, no? Kanina pa. <laughs> Okay. Salita ka sa mic.
Yes, ma'am.
Okay, maraming salamat. Anong pangalan mo? Rank, unit?
Seaman First Class Underwater Operator Jeffrey, ma'am. S. Facundo.
Okay. Maraming salamat at kinikilala namin ang inyong tapang at galang. At nagpapasalamat sa serbisyo mo para sa ating bansa, sakripisyo at hirap. Ikaw yung nasaktan nung insidente ng ika-17 ng Hunyo doon sa Ayungin Shoal, tama ba?
Yes, ma'am. Doon mismo sa may Sierra Madre, ma'am.
Ano nangyari? Bakit ka nadali? Bakit naputol yung daliri mo? Ano yung sinasakyan ninyo? Anong sasakyan yon?
Isalaysay ko na lang, ma'am, yung...
Yes, oh, pakisalaysay lang. Alam na naman lahat at napanood na rin yung video para lang maliwanag sa lahat ang mga pangyayari.
Actually, ma'am, nung 17 ng umaga po, nagsimula kami sa Rizal, ma'am. Palawan. Then, binaybay namin po yung Rizal, Palawan to Ayungin Shoal, ma'am. Around
Ilang barko yon? Anim ang nakalista dun sa dyaryo. Hindi ko alam kung totoo.
nung umalis kami sa Rizal, Palawan po, ma'am, apat na rib po, ma'am. Dalawa sa Marines, then dalawa rin sa NAVSOG, ma'am.
Apat kayo nung umalis.
Yes po, ma'am.
Ilan yung marine?
Dalawang rib po ng Marines, ma'am. Then dalawa rin po sa NAVSOG.
Okay.
Then ma'am, yung ruta ng kabila, ma'am, sa Marines, iwalay. Sa may Sabina Shoal sila, ma'am. Then yung ginamit namin na call sign sa kabila din, ma'am, yung sa may Dalagang Bukid po.
Ma'am, if I may, wag mo nang sabihin muna yung rota. Sabihin mo na lang yung nangyari sa'yo.
Ah, sige, sir.
Ha?
Nung nag-ano kami, ma'am, nakarating kami ng Sierra Madre around mag alas 6 na lang po ng umaga. Yung rib 2 na sakay po ng kabilang boat, ma'am, nakatali na po sila sa may likuran. Then didikit na lang po sila sa
Sino ang nakatali sa BRP?
yung rib 2 po.
Ha?
Rib 2, ma'am. Rib number 2.
RIP 2. Alin yun? Marine o NAVSOG?
Nabsog. Dalawang rib lang po yung nakapasok, ma'am.
Ah, okay.
Yes po.
Dalawang NAVSOG ang nakapasok. Yung Marine wala.
Yes po, ma'am. Sad to say, ma'am, nasiraan daw sila sa pagpasok, ma'am.
Yung dalawa nasira?
Yung isa po, ma'am.
Tapos yung isa?
Binadiyan na lang yung isa po, ma'am.
Ah, okay. So yung NAVSOG lang ang dumating sa BRP Sierra Madre, yung isa nakatali na.
Papatali pa lang po, ma'am.
Ha?
Papatali pa lang po, ma'am.
Ah, papatali pa lang.
Yung, yes, ma'am.
Ah, doon ka nadali.
Hindi, ma'am.
Ah, teka, sige, magkwento ka.
Sa rib 1 po ako, ma'am. Ngayon po, ma'am, yung rib, nung papatali na po yung rib number 2, around pa mga 5 minutes na po kami nandoon sa Sierra Madre. Dumating po yung rib, yung inboard rib ng Chinese, ma'am. Hindi ko alam kung Coast Guard ba or plan. Then po, ganito, sir. Then po, ma'am, ang nangyari, pagkarating po nila agad, eh, wala na pong warning, eh, diniretso na yung pagbangga po. Nagbanggaan na po.
Ilan sila?
Around,
Marami sila? Isang barko lang?
hindi, ma'am.
Ilan sila?
Walong rib, ma'am. Sama na yung aluminum rib ng Coast Guard, ma'am.
Ha?
Chinese Coast Guard.
Hindi, yung sa Chinese Coast Guard, ilan sila?
Walo, ma'am.
Ha?
Walong rib, ma'am.
Ilan?
8 more or less, ma'am.
Eight vessels?
More or less, ma'am.
Okay. 8 plus or minus 8. Ilang katao? Yung nakita mo lang, yung alam mo.
Sa bawat rib, ma'am.
Ha?
Bawat rib po.
Oo.
More or less din 10, ma'am.
Okay.
Sama operator.
Kayo, ilan kayo?
Sa Nabsog lang po, ma'am.
Oo, dun sa, yung sa RIP 1, yung kasama mo.
10, ma'am. Yung Nabsog, ma'am.
Oo.
Lima kami, ma'am.
Isa plus 4? Ganon.
Five katao, ma'am.
Ah, total, lima lang kayo. So kalahati lang kayo nung China.
Sa rib, ma'am, limang tao lang din. Bale, 10.
Okay.
Sa kanila,
Bali, 10. Isa kanila, 10.
bawat rib.
Bawat trip, tapos 8 yun.
Yes, ma'am. Yes, ma'am.
Okay. Anong ginawa nila?
More or less lang po yun, ma'am.
Binangga? Sorry? Oh, yeah, syempre, kung ano lang nakita mo at naaalala, no?
Yes, ma'am.
Tapos, paano nila sinagupa yung tropa nyo? Sabi mo, dumating, 5 minutes ka pa lang, tinatali, biglang dumating sila.
Yes, ma'am.
Napakarain nila, sakay-sakay nila, napakarami ring tao.
Yes, ma'am. Yes, ma'am.
Anong ginawa nila? Lumapit sa inyo, di ba?
Lumapit at biglang binangga na po, ma'am.
Binangga kayo bigla.
Yes, ma'am.
Okay. Okay. Tapos,
Then yun na po, ma'am.
kasi ang nakita namin sa video, di ba, parang binangga kayo, pero hindi na namin nakikita, magulo eh. Tapos, parang may mga hawak sila, di ba? May mga maso, mga piko, hindi ko maintindihan, kutsilyo ba 'yon?
Palakol, ma'am. Palakol.
Ha? Palakol?
Palakol po, ma'am.
May mga palakol sila.
Fire axe.
Lahat sila?
Yung nakita ko, ma'am, isang tao lang yung nakita ko na may fire axe. Pero halos lahat sa kanila, ma'am, may mga mahabang tubo na may matutulis sa dulo.
Yes.
Kaya,
Paano mo nakita nagbunutan? Habang nagtatali kayo, dumating sila, binangga kayo, tapos naglabas na ng palakol?
yeah, ano ma'am, nung yung kabilang rib, ma'am, sila, inaano na, ma'am, binabangga na tapos tinutusok na yung mismong tube ng ano, yung mga nakatali, yung tali na tinali sa Sierra Madre po, pinagpuputol po nila, ma'am. Pero hindi naman pumapayag yung tropa, ma'am, na ano nila, putulin nila. Kaya yun, ma'am, nagkaroon na ng konting labanan doon, ma'am. Pero wala tayong armas na gamit.
Pero narinig ba ninyo, nagkaroon ba ng babala o sinigawan ba kayo na wag lalapit? Meron bang warning bago sila nagtutusok doon?
Negative, ma'am.
Wala? Walang salita?
Wala.
Kasi parang yun ang version na sinabi nila, marami daw warning, sinabihan. Wala kayong narinig na
Hindi ko maintindihan yung sigaw, ma'am,
Pero may mga sigaw? O sinabihan ba kayo, o awat kayo dyan? Kahit hindi nyo naintindihan, malalaman mo naman sa tono ng boses, huwag ninyo gagawin yan. Kahit ibang, ibang salita, di ba, sa tono pa lang, nagsisigawan na eh. Meron bang ganun?
Yung bago sila nag-ano, ma'am, sigaw, pero yung pagsigaw nila, yun na rin, nag-ano na rin sila. Binabangga na rin nila tayo, ma'am.
Binabangga na talaga.
Yes, ma'am.
Sabay, wala silang, oo.
Yes, ma'am, sabay.
Siyempre, hindi mo maintindihan kung anong sinasabi nila kasi nananakot ba o yung palakol ba, parang itinaas ba sa inyo sa malapit sa katawan, walang ganon.
Yes, ma'am. Hindi siya palakol, ma'am, yung parang customized na spear.
Okay.
Yung dulo niya parang karit.
Yung dulo niya may tusok.
Karit po. Yung iba, tusok.
Oo. Pero tinakot ba kayo na parang sasaksakin kayo or tinuro sa katawan ninyo, ganon?
Ang gusto talaga nilang kunin, ma'am, kasi nakapasok na tayo sa Sierra Madre, yung rib talaga namin.
Oo.
Yung rib talaga, ma'am.
Ah, yung rip.
Opo.
Yun ang gusto nilang kunin. Pero hindi naman nananakot na sasaktan kayo o tinuturo sa katawan.
Pero kung ganun din, ma'am.
Pareho na rin <laughs> yun.
Ganun din, ma'am.
Okay. Armado ba kayo nun? Palibhasa, siyempre, sundalo kayo, nabsog kayo. Meron kayong barel, kahit tago.
Yung ang advice sa amin, ma'am, na magdala ng baril.
So, may dala.
Pero tago 'yun.
Ha?
Tago, ma'am, tago. Nilagay